Dumistansya ang pamunuan ng University of Santo Tomas o U S T sa editorial ng student publication nitong The Varsitarian na bumatikos sa mga propesor ng Ateneo at De La Salle University na sumusuporta sa Reproductive Health Bill. Sa isang pahayag, sinabi ng U S T na bagamat pareho sila ng posisyon ng The Varsitarian kontra R H Bill, wala raw silang kinalaman sa anumang balita o opinyong inilalathala dito. Wala rin daw silang kinalaman sa pagtawag ng The Varsitarian sa mga propesor ng Ateneo at La Salle bilang mga nagpapanggap lang na intelektual. Samantala, sumagot na rin ang kanya-kanyang pahaya-, ng, sa kan-, ang kanya-kanyang pahayagan ng Ateneo at La Salle sa nasabing editorial. Ayon sa The Guidon ng Ateneo, bilang pahayagang humihikayat ng palitan ng ideya, hindi raw katanggap-tanggap para sa kanila ang sagradong opinyon, saradong opinyon ng The Varsitarian. Tila paninira lang daw ang naging motibo ng editorial at hindi pa nakakapagdulot ng makabuluhang diskusyon kaugnay ng isyu ng R H Bill. Nirerespeto naman daw ng The Lasallian ang posisyon ng The Varsitarian at pinupuri pa nila ito sa di raw matinag na paninindigan ng pahayagan. Gayunpaman, tila nalayo na raw ang diskusyon sa tunay na issue dahil sa paraang ginamit ng The Varsitarian upang maiparating ang kanilang opinyon. Nauna nang nagpaumanhin ang The Varsitarian sa mapangahas nilang mga salita, ngunit iginiit ng advisor ng pahayagan na kinailangan daw nilang gawin ito para ipaglaban ang kanilang posisyon sa issue.